Ngayong araw ay magbe-breed na naman ako ng beta. Marami kasing nagme-message sa akin at nagtatanong kung paano daw gawin to. Dahil mabait naman si Kuya Boy Machonurin, gagawin ko to para sa inyo. Medyo nagagalit na nga pala sa akin si Aling Regina. Nakakabili daw ako ng maraming isda pero brief hindi na. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw maaga pa lang ay nagwawalis-walis na ako. Lagi ko nga palang ginagawa to para sa aking mga alagang isda. Dumating na rin pala si tatay para sukatin ulit ang ating aquarium. Magpapagawa na kasi ako ng bakal na estante. Sumunod nga daw ako kay tatay at may bibigay siyang kalabasa. Alam naman ng karamihan ay ito ay pampalinaw ng mata. At dahil dyan maraming maraming salamat kay tatay. Medyo lumalaki na nga pala ang mga alaga kong betta fish. Kailangan ko na siguro mag-breed pa ng bago. Marami nga palang nagtatanong sa akin kung paano ma-identify kung babae o lalaki ang isang beta. Ang nasa kaliwa ko ay babae. Itong nasa kanan ko naman ay lalaki. Kapag sobrang aggressive at nagfe-flare, ito nga pala ay isang lalaki. Ito naman ay tinatawag na mustard. Lalaki din to kasi gumagawa siya ng bubble nest. Mas malalaki rin pala yung fins ng lalaking beta. Ganito naman ang itsura ng babaeng beta. Medyo maliit nga pala sila at kupas ang kulay. Sana lang kahit papano may natutunan kayo kay Kuya Boy Machonurin. Aalis muna ako dahil bibili ako ng panlahok sa gulay. So paano guys? Tara! Napakatagal na nga rin pala yung huli kami nag-rides. Exercise na rin kasi to at maganda sa katawan. Malapit lang naman yung mini palengke dito sa may sa amin. Magagata kasi ako ng gulay at kailangan ko ng pansahog. At syempre wag natin kakalimutan ang mga panrikado. Bibili rin pala ako ng gulay dito sa aming farm. Char. Maganda nga palang bumili ng gulay dito sa malapit sa bukid. Lagi kasing bagong pitas ang tinitinda nila dito. Bago nga pala ako umuwi, dadaan muna ako dito sa I U Mart. Eksakto naman kakabukas lang ni nanay. Bibili kasi ako ng ice cream na paborito namin ni Aling Regina. Ito nga pala yung tinatawag na Melona. Strawberry flavor at avocado nga pala ang binili ko. Binigyan nga pala ako ni nanay ng magandang lalagyan. At dahil dyan, big big shoutout nga pala sa inyo. Kaya naman pag uwi ko ng bahay, binigay ko agad kay Aling Regina yung lulutuin. At dahil malungkot siya, ibibigay ko na yung ice cream. O diba masaya na ulit si Aling Regina. Nagagalit nga pala siya sa akin kasi bili daw ako ng bili ng isda. Ultimo pagbili ko nga daw ng brief ay nakakalimutan ko na. Mapapakamot ko na lang talaga sa hindi makati. Dahil magbe-breed nga pala ako ng beta, kailangan ko ng mga lalagyan. Huhugasan ko muna to para hindi makontaminate ang ating ilalagay na tubig. Stock water nga pala ang gagamitin ko. Dalawang tabo nga pala ang ilalagay ko para makalangoy ang ating isda. Maglalagay nga pala tayo ng talisay extra. Makakatulong kasi to para makondisyon ang ating mga tubig. Halu-haluin lang natin ng konti at pwede na natin tong gamitin. Kailangan nga pala natin ng one point five na bottle. Hihiwain lang natin yung magkabilang butas. Paalala nga lang pala sa mga bata, iba yung pag-iingat lang para hindi tayo masugatan. Dito nga pala natin ilalagay yung babaeng beta. Kailangan din pala natin ng clear na plastic at scotch tape para madali natin makita kung nakapag-itlog na ba ang babaeng beta. Ito nga pala yung yellow pansy na tinatawag. Dito nga pala siya ipapare sa mustard para mas lalong lumabas ang kulay ng dilaw kapag nagkaanak na sila. Inuna ko nga muna palang ilagay yung lalaking beta. Yung babaeng beta naman ay dito ko nilagay sa gitna. Magliligawan muna kasi sila sa loob ng isang araw. Magpapares nga pala ako ng galaxy at neon. O diba maganda yung kombinasyon nila? Pagkatapos nga pala ng isang araw na pagliligawan, pwede na natin silang pagsamahin. Kapag may itlog na sa bubble nest ng lalaking beta, pwede na natin tanggalin yung babaeng beta. Yung lalaking beta kasi ang maglilimlim sa kanyang mga itlog hanggang sa mahatch o mapisa ang mga itlog dito. Dito ko nga pala sila ilalagay sa ilalim ni Bad Boy para safe. Kapag nagmi-make love kasi yung beta, magandang hindi sila naaabala. Kailangan din pala natin lagyan ng pabigat sa gitna para hindi makawala yung babae. Lagay pa nga ako ng kulambo para hindi sila lamukin. Char. Grabe guys, nakakapagod din pala yung ginawa ko. So paano guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Paalam!